Idineklara ng national emergency ang lumalalang paglaganap ng digital sex crime na deepfake pornography sa South Korea. Target umano ng mga ito ang mga menor de edad at kababaihan. Ito ay matapos matuklasan ang iba't ibang Telegram chat groups na may libu-libong miyembro na nagbabahagi ng mga litrato ng mga kababaihan at ine-edit gamit ang A I para gawing deepfake pornography. Ang mga biktima ay kadalasang kakilala ng mga miyembro sa chat group. Ibinabahagi rin sa mga chat group ang kanilang mga personal na impormasyon tulad ng mga cellphone number at address sa mga biktima. Bilang tugon, nagpulong ang gabinete ng South Korea nitong August twenty-nine. Hinikayat ni South Korean President Yoon Suk-yeol ang mga otoridad na imbestigahan ang mga krimeng ito at gumawa ng mga hakbang upang matigil ang banta sa mga kababaihan. Tataasan na rin ng Korea Communications Standards Commission ang kanilang monitoring. Magtatatag din sila ng bagong hotline laban sa deepfake content. Magtutulungan din ang kanilang Ministry of Education at ang pulisya upang tukuyin ang mga biktima at ang mga salarin sa mga paaralan. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News five.